Dahil hindi natin um, masyadong napag-uusapan yung negative effects mentally
Mm.
Sobra.
social media. Actually, nung two thousand eighteen, nagbigay ako ng maliit na talk sa, sa parang komunidad lang.
Mm.
I talked about the effects of social media on your mental health. Kasi nakikita mo minsan yung mga highlight reel ng ibang tao, di ba?
Oo.
Nagta-travel sila, bagong bahay, bagong kotse.
Yes.
So parang feeling mo, oy, ba't, ba't wala akong ganun? Hindi mo alam na sa kaka-scroll mo, sa kaka-check mo, like you said, nadidepress ka or nafe-feel mo na kulang ang buhay mo.
Mm. Mm.
So this is, we're just talking about yung negative effects. Siyempre, may mga positive
Yes.
Mga positive din naman.
effects din ng social media, kunyari, connecting people and stuff like that.
Yes.
So, ang ibig ko sabihin is, sa mga listeners natin, kapag nagso-social media ka, kailangan mo rin um, i-balance na hindi yan ang totoong buhay.
Mm.
Yes.
Mm.
Instagram, TikTok, Facebook, yan yung mga pinapakita lang namin para to show our life, flex kumbaga.
Yeah.
Pero hindi yan yung lahat ng buhay namin. Diba?
Use social media para to motivate.
Mm, mm.
Ako yun kasi ginagamit ko eh, to motivate. Lagi ko sinasabi, ah, ngayon sobrang ingat ko sa kilos. Ako naman, napakaloko kong tao. Di ko naman, di naman ako mabait. Mabait ako, in a way, may puso talaga ako. Pero kaya nga ako toyo eh.
Mm. Oo.
Talagang before ako na maging ganito, talagang loko-loko talaga ako. So ngayon nag-trim down kasi nga lahat is everybody's watching and I don't want my kids na mabully sa school.
Oo.
Kaya ako talagang hindi na ako, hangga't maaari, very, kung pwede kong perfectin lang yung buhay ko, gagawin ko.
Mm.
Kasi nga ayoko dumating yung point na ako yung mabash, then pito sa school, mga anak ko is mabully because of me.
Mm.
Di ba? Ang hirap eh.
Having oo.
Kasi maraming ganon.